Hello, hello, hello. Good evening. Ang pag-usapan natin ngayon, hindi nakaharap sa akin yung kuwan ng camera kasi dokumento ang ating pinag-uusapan. Ano. Ito ay sa lahat ng retired ng 2013 pababa or 2012. Kasi 13, mayroon kang 6 months siguro, ano. So, 2012 pababa hanggang sa nabubuhay pa na pensioner, ano. Mayroon kayong differential na hindi pa nakakuha, ano. Hindi pa nakakuha. So, kung retired ka ng 2007, ibig sabihin, mayroon kang differential na 7 years o 8 years, ano, from 2000 to 2007. That is your differential. Ano, mayroon ka, retired ka to, what, correction, correction, ano. Kung retired ka 2007, so may diferensya ka pataas, ano, 7 to 13. So, yun ang matatanggap mo. So, more or less 6 years, ano, ang differential mo. Kung retired ka ng 2000, so 13 years ang differential mo from 2000 to 2013. Kung retired ka ng 2010, mayroon kang 13 year, 3 years. Kung retired ka ng 2004, ibig sabihin may differential ka ng 2004, so mayroon kang 9 years, more or less, differential, ano. Now, nag-retired ka 2007 to 2007, ano. Nag-retired ka, namatay ka ng 2010. <laughs> Mayroong ganun eh, namatay ka ng 2010. So, yung ikaw mismong namatay, mayroon kang differential ng 3 years, 2002 to 2007 to 2010. So, yun ang differential ng principal pensioner. Yung dependents na pensioner ay tatanggap siya ng differential ng 2010 to 2013. May 3 years siyang differential, yung mismo yung dependent. Yun ang tatanggap.
Now, nangyari, nagki-claim ito, kiniklaim niya yung 7 years na ng 3 years ng asawa niya at saka yung 3 years sa kanya, kakiklaim niya, namatay siya. So kung namatay siya, ang tatanggap doon na ay ang anak o yung pinakamalapit na pamilya. Normally anak, kasi may anak yon. Kung walang anak, ang magulang. So depende doon sa tinatawag na pag-retired ay pension, kung sino yung beneficiary na nakalista doon, na kung wala nakalista, basta yung may tatanggap doon, either kapatid or anak. Okay, balik tayo. So kung nag-retired ka ng colonel pataas, ano? Colonel pataas at mayroon kang 13 years differential kasi nag-retire ka ng 1999, ano, o 2000. So ibig sabihin may differential ka ng 13 years. So retired ka ng colonel with length of service 34 years, more or less 3,500 or what I mean 350,000 ang matatanggap mo, more or less, ano. Based yan sa mga narinig ko na nag-retired ng colonel o general. Lampas 300,000 ang kanilang natatanggap. Kung ikaw naman ay master sergeant, nag-retired ng second lieutenant at mayroon kang 13 years differential at ang length of service mo ay 34 years, so tatanggap ka more or less 200,000 o 250,000. So doon pumapasok. Now, kung 20 years ka lang, 20 years ka lang at second lieutenant ka nag-retired, so hindi yan bababa sa 100,000 rin. Ano, hindi rin bababa sa 100,000. So yun yung claim ninyo, ano? Marami kasing hindi naka-claim dito. Marami. From original 18 point something billions na nirelease ng Pangulong Duterte para sa lahat ng mga retired ng sinasabi ko 13,000, 2013 pababa o pensioner ng pababa. Hindi napondohan ni Erap, hindi napondohan ni GMA, hindi napondohan ni Aquino. So pagdating kay Duterte, napondohan. So nirelease itong pondo na ito 2017 June. So nag-release sila ng less than 1 year na more or less 14 billion. 14 billion na. Tapos hindi nila alam Na yung 4.9 billion na i-briefing ako nung task force differential. Kaya nga, immediately yung nag-briefing sa akin, na-relieve. Bakit mo na-briefing si Colonel Mitran yan? So, hinahabol tayo ngayon. Pero actually, ang hinahabol ko noon yung ating differential nung 2018 na hindi na ibibigay. Kaya naibigay na buwan-buwan, di ba? Unang release in December ng March. Ako yun ang nag-follow up. Ako. Marami kami nag-follow up, pero ako talaga ang bumugbog ng follow up. Pinuntahan ko PGMC. May video pa nga yun eh. Na tinakot pa ako na kay Chief of Staff daw ang papel. Wala akong pakialam kung nasaan yung papel. Ang tanong ko, kailan nyo i-release? Sir, titingnan namin, kakayanin namin sa 16. Eh, that time, eh, 14 na yon. So, be sure na kung kako, ano, may release niyo yan. Pag hindi, ay talagang makakalampag kayo. So, nung panahon na yan, natatakot pa sila sa mambubulabog ko. Pero sa tagal ng pagngangawa ko, ang kapal na ng mukha nila, hindi na sila tinatabla ng kahiyan. Even the Office of Chief of Staff, dati kinakausap ako ng opisina ng Chief of Staff. Pero ngayon, hindi na. Ayaw nang sumagot sila sa akin. Natatakot na sila. So, may nagsagot pa sa akin enlisted personnel doon. Sir, kultura na daw yan. Anong kultura? Ibig sabihin, kultura ng korupsyon. So, yun ang matindi. Kaya nga sabi ko nga noon pa man, bago ako makialam sa ibang korupsyon, sa loob ng bakuran ko muna ako maglilinis bago sa labas. Kasi may kasabihan nga, nakikita mo ang butas ng karayom, ngunit ang butas ng palakol ay hindi mo nakikita. Ibig sabihin, nandyan na yung kawatan sa paligid mo, hindi pa nakikita. Yung malalayo nakikita mo. So, bago ako magsalita sa labas ng MUP, ano, MUP, ay di, bago sa labas ng MUP, MUP muna ang lilinisin natin. So, ito na yon. 4.9 billion ang naihanap sa akin. Yung differential natin 18, dandan naman naibigay yan ng completely 2022, ano. Nabigay na lahat yan, so wala na tayong problema. Pero matagal natin pinagtalunan yan, na may mga rally-rally pa nga sa DBM, ganon. Pero one time, big time ko na lang pumunta ako PGMC. Talagang binulabog ko sila. So, na-release. So, dito na naman ako sa diferensya ng 4.9 billion. Hanggang ngayon, yung 4.9 billion, with my analysis, hindi pa nabibigay lahat. Kaya ito yung binubugbog ko ngayon. Ang laki ng pera, 4.9 billion since 2017 hanggang ngayon, hindi pa na-complete bigay yan. I-deposit mo lang yung 4 billion na lang, ang 4 billion. Sa loob ng ilang years na yan.
8 years o 7 years. Nako, ang laki na, i-compute nyo nga yan. Ngayon, billion na rin yun. Ha? Billion na rin yung pera na yan. Asan na ngayon yung tubo? Okay, nandiyan yung capital, pero yung tubo, sino nakikinabang sa tubo? Yun yung tanong ko doon. Siyempre, connivance ang Land Bank dito kasi nga, Land Bank ang nagpapatubo dito kasi authorized sila. And according to a lawyer, Attorney Sansan, ay nasa batas yan na they are authorized. Provided saan napupunta ang kinikita. Yun yung tanong ko ngayon. Okay, balik tayo dito. Pero dahil nga bulabog ko na sila, ang PJMC, nabulabog ko na, ginagawa na ng paraan na mai-release lahat. So, dahil sa effort natin na binulabog natin, kahit papaano natulungan natin ang mga niloloko nila. Pero ganun pa man, andyan pa rin. Kaya hindi dapat tayo titigil, ano? Hindi dapat tayo titigil. Sa laking pera, 4 million, ano? Eh, dapat mabigyan man lang ko dito. <laughs> Joke lang, joke, joke, joke. Joke lang. Eh, yung tubo na lang, ibigay nyo sa akin. Pero mahalaga dito, na marami ako natulungan ng mga byuda, mga hindi alam na may matatanggap, even the generals, hindi alam nila na may matatanggap pa pala sila. Okay, naipaliwanag ko na sa inyo, ano? So, tingnan natin ang communication. Nahilo rin ako doon sa mga ginawa ng sulat ng Ombudsman at saka ng Civil Service Commission. Naguguluhan ako sa kanila. Saan ba ang original nito? Itong Ombudsman, pinadala sa Office of the Commissioner sa Civil Service Commission, date ng 29 April, pirmado ng Ombudsman. Okay? Tapos, dito may copy furnish ako. So, okay, mamaya ko pa ilagay yung sinasabi. Tapos, dito naman, 29 April, ano, 29 April, dito naman 27 March. So, ibig sabihin, ito ang original. So, naguluhan ako, pero napag-aralan ko kung papaano. Mga legal officers, tulungan mo ako sa mga explanation. Andito yung letter nila, oh. Yan, oh. Nadili lang sa pagpapadala sa akin registered, ano. Ito, oh.
Okay. So, ang complaint ko dito, nag-complain ako sa OTIG. Ano? Nag-complain ako sa OTIG. Tinago nila investigation. Sabi ni General Lupina, confidential daw, kaya hindi pwedeng ilabas. Parang hindi ko maintindihan kung nagtanga-tanga lang si General Lupina o hindi niya alam ang pinagsasabi niya. I'm sorry, ano? I'm sorry. Kasi nga, magiging totoo lang ako. Kasi sinagot niya ako na confidential daw. Paano naging confidential ang public money? Pera ng taong bayan. Paano naging confidential yan? Pwede siguro kung security ng ating bansa ay pwede maging top secret yan. E pera ng taong bayan yan eh. Ha? Pera ng taong bayan yan. Bakit nila itatago ang result ng investigation? Ha? Bakit? Yun yung tanong ko. So, walang nangyari. Pumunta ko ng ombudsman, what I mean, ng Anti-Red Tape Authority. Ayun, inutil yung Anti-Red Tape Authority. Nagkaroon kami ng online investigation, ano? Online investigation. Nagkaroon kami ng online investigation. Yun na nga, ang sagot ni Lupina. Hindi daw nila pwedeng ilabas yung investigation ng OTIG. Pero alam ko, positive yung aking reklamo. So, yung Anti-Red Tape Authority, talagang incompetent office yan. Incompetent. Ha? Secretary Perez, you are incompetent. Mag-resign ka. Ha? Pinag-resign ko nga General Lupina, yun. Hindi ko malaman kung nirelieve na. I-relieve ka na lang yan. Kasi lalong lumalaki yung problema mo. Okay. Yung complaint ko, mamaya babasahin ko. Hindi pa naman nag-retire si Lupina. Nako, delikado ito. Ha, General Lupina, abangan ko yung clearance mo sa ombudsman, ha. Abangan ko yung clearance mo sa ombudsman. Pagkukulatahin ko ang taga-ombudsman pagka binigyan nyo. Ayos, ombudsman, ha, ayusin nyo yung investigation nyo. Ha, ayusin nyo. Huwag lang lutong Macau, ha. Tingnan ko. Babantayan natin. Okay? So, hindi ko malaman kung anong, bakit nagkaroon ng communication kasi nag-complain ako sa Anti-Red Tape Authority, walang nangyari. Nag-complain ako sa Ombudsman, walang nangyari.
Pumunta ako ng National Defense, almost more than one year na, binalikan ko last week o last 2 weeks, wala rin, inutil rin. So, hindi ko na pag-aksaya ng ombudsman ay yung National Defense kasi kasabwat din ito. Kaya hindi sumasagot. Kasi kung hindi siya kasabwat, bakit hindi niya sagutin letter ko? Tapos sabi niya, ay, hindi ko alam. Ay, aywan ko sa iyo. Number one ka pa naman sa bar, Secretary Teodoro. Magiging bastos ang bibig ko. Pero alin ang magiging bastos, yung bibig ko kaysa maraming namatay, nakapapalo up sa stress namatay? Sino ang mas demon's mind doon? Ako o yung magnanakaw? Ay, hindi naman magnanakaw. Kasi sabi nga ni attorney is legal. Pero saan napunta ang tubo? Bakit hindi nyo binibigay? Ano? Okay. Okay, 29, 27. Tapos, ang galing sa Office of the... Napag-aralan ko na kung paano nagkaroon ng communication. Kasi sa Civil Service Commission, wala akong reklamo. Pero bakit nagpapalitan itong dalawa? Itong Ombudsman at saka Office of the Assistant Commissioner, ano, ng Civil Service, ano. So, nakita ko dito, pinag-aralan ko, ibig sabihin, kasi may sulat dito galing sa Anti-Red Tape Authority kay Secretary Perez. Ayan, copy furnish ako. Ayan, copy furnish. Then copy furnish si General Lupina. Oh. Colonel pa siya nung nireklamo ko, ano? Colonel. So, ibig sabihin, sa aking pag-aanalisa, yung Office of the, yung, ang tawag nito, yung Anti-Red Tape Authority, ibinigay niya ang action doon sa complaint ko sa Anti-Red Tape Authority. Ipinadala sa Office of the Assistant Commissioner. Tapos ang ginawa naman ng Civil Service, pinadala doon sa Ombudsman. So nagtuturuan silang tatlo. Pero na-analyze ko, ang original nito, bakit nila pinadala ang Anti-Red Tape Authority? Ibig sabihin, yung reklamo ko sa Anti-Red Tape Authority, gumana, pero pinasa nila sa Civil Service. Ano? Paano magiging civil service ito? Eh, ito, babasahin ko na ha. Papunta sa Ombudsman. Babasahin natin, ano. Okay. This refers to the attached affidavit of dated 07 September 2023 of Segundo Mitran Jr. against Colonel Joselito Lupina, Chief, Armed Forces of the Philippines Graduate Management Center, for failure to render government services within the prescribed processing time of any application or request without due cause in violation of Section 21 of Republic Act Number 11032 32 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. So ito yung batas na pagpatulog-tulog ka, kailangan mag-explain ka bakit hindi mo nagampanan within 15 days. Yun yung ibig sabihin dito. So we respectfully forwarding to that office said letter complaint, considering that the person complained of is a presidential appointee, thus within the disciplinary jurisdiction of that office. So binalik ng civil service, hindi, pinorward niya sa ombudsman kasi ombudsman ang may jurisdiction according to Commission of Service, what I mean, Civil Service Commission. So kaya ko sa ang original nito galing yan sa Anti-Red Tape Authority, pero wala naka-reference dito. Pero sa analysis ko, bakit nila bibigyan kopya ang Anti-Red Tape Authority? So baka yan ang reference. Kasi wala akong complaint dito sa Civil Service Commission. So ito yon ha. March 27, malapit-lapit sa birthday ko. Birthday ito na ikuan ah. Secretary Belgica, no? 27 March, ano? Kasi 26 ako, kay Pangulong Digong is 28. Okay, dito naman sa sulat na ito, na sumagot naman ang kwan, Office of the Ombudsman, binalik na naman. <laughs> Sumulat siya sa Ombudsman. Tingnan natin alaman bakit sumulat ang Ombudsman doon sa sulat niya nasa sinagot niya. Tapos may copy furnish ako dyan, oh. So, ang ibig sabihin, ito yung aksyon ng Ombudsman. Dear Assistant Commissioner Ronquillo, this is to respectfully inform your office that the complaint of Mr. Segundo S. Mitran Jr. against Colonel Joselito Lopina of the Armed Forces of the Philippines Pension Graduate Center, which was referred to the Office of the Ombudsman, which was referred to the Office of the Ombudsman via your 27 March letter, has been forwarded naman, has been forwarded to concerned unit, this office for evaluation. So, walang nakapag-decision eh. Turo-turuan sila, no? So, turo-turuan sila. So, yun yung saklap, mga kaibigan.
Mga incompetent ang mga opisina na ito eh. Hindi nila alam ang authority nila eh. Nagtuturo-turoan sila eh. Pagsasampalin ko itong mga tao na ito eh. Alam mo, sabi niya, totoo lang ano. Ang taong nagsisinungaling nagiging bobo. Ha? Tandaan natin yan. Pag ang tao nagsisinungaling, nagiging bobo. Pero kung magaling ka mag-cross-examine, ay bihasa ka dyan. Kasi laro-laro lang yan eh. Laro-laro lang ng pagalingan ng ma-corner mo yung taong, yung alam mo, defense lawyer ka, pagalingan na lang. Ito, hindi ko makita ang galingan nila dito kasi para silang mga abogado, nagtuturoan sila ngayon. Ibig sabihin, itong mga abogado na ito, hindi alam yung pinagsasabi nila. Or ginagawa tayong tanga. Hindi kaya? Kasi yung abogado sa Anti-Red Tape Authority, online hearing kami ni Kwan, ni General Lopina. Sabi ko, hindi ko na siguro directly sinabi, but sinagot ko sila through email na you are incompetent office. Magsara na lang kayo. Kaya siguro yung <laughs> Anti-Red Tape Authority, para hindi akong, kasi binibira-bira ko lagi yung Anti-Red Tape na magsara na lang kayo ng opisina nyo, mga inutil kayo. Siguro para mawala sa kanilang responsibility, ipinorward nila sa civil service. Ito naman <laughs> civil service, ipinunta sa ombudsman. Ito naman si ombudsman, sinasabi niya, pinadala ko na doon sa AFP. Ha? Ngayon, yun yung huli ngayon. Ang tanong nga ngayon dito, mga legal officers, saan ko ipapalop ito? Sa ombudsman? Pero hindi ko ipapalo sa ombudsman. Dito ako magpalop sa either ombudsman or <coughs> sa Anti-Red Tape Authority, ano? Sa Anti-Red Tape Authority. Doon ko ipapalo up. Dalawa sila. Kasi ang original, may complaint ako sa Anti-Red Tape Authority na nakita ko talaga na positive yung complaint ko. Nung nagreklamo rin ako sa ombudsman, dahil pinasukan ako ng legal sanction, medyo kulang daw yung dokumento ko. And pangalawa, hindi ako ang kwan biktima. Hindi ako ang biktima. So, kumbaga sa mga discussion, medyo natatalo ako. Pero dito sa Anti-Red Tape Authority, hindi ako matalo because very clear that the PGMC violated the law of Republic Act 11032. Within 15 days kasi, If you cannot comply the request of the requesting party, it shall be explained properly. Eh, hindi nila ma-explain properly. Kaya nga, mayroon silang sanction of the, ang sanction sana yan, kung sabi na nga General Kita, ang sanction dyan, hindi i-release yung susunod na pundo. So, mapipilitan ngayon sila mag-comply kasi hindi i-release yung pondo. Ano? So, yun na lang mga kaibigan. Ano? Marami na pala ako nakukuha, hindi ko napansin si boses ko. So, bakit ko pinapaliwanag ito, mga kaibigan? Ang objective ko dito, ang logic ko ay para malaman ng buong sambayanang Pilipino, lalo na mga pensioner, na naririto tayo, na nagpa-follow up, na para hindi maloko tayo at ibigay ang para sa pensioner. Pinaghirapan natin to eh. Biruin mo kung 4 billion yan, ha? Hanggang ngayon, kung hindi ko binabulabog yan, hindi nabibigyan ng aksyon yan, ano? So, yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat sa pag-unawa. Lahat ng mga hindi pa nakakatanggap, nirelease ito ng 2017-18. Kung wala kayo natanggap ng 2017-18 at wala kayo natanggap ng either 2022 or 21, pakunti-konti, kailangan bumalik kayo doon kasi kausap ko na yung mismong XO ng PGMC. Sir, ginagawa na namin ng paraan. Sir, tulungan mo na nga kami na i-disseminate sa lahat ng mga claimants na i-claim na nila kasi nahihirapan daw sila. Ngayon nahihirapan na sila kasi mayroon nagsusundot. Okay, ang panawagan daw nila, baka may mga kaibigan kayo na mga namatay, kamamatay lang ng 2010, kamamatay ng 2017, pati asawa, sila mag-asawa, namatay yung babae una, yung lalaki na tumagal, tapos namatay, hindi na pala yung pera. Pwede ba papuntahin niyo yung anak nila doon sa PGMC para mag-claim? Or pumunta kayo sa PGMC website, ano? PGMC website, magtanong kayo doon kung mayroon kayo matatanggap o wala. Kung kayo ay anak, kapatid, i-follow up nyo kung alam nyo na yung period na yun hindi natanggap ng inyong mga mahal sa buhay. So yun lang ang panawagan. Buksan nyo PGMC website at para matanong niyo kung nasaan kayo sulok ng Pilipinas, pwede nyo tanong. Kung nasa abroad kayo, pwede kayo magtanong or tumawag kayo. Tumawag kayo. Pag hindi kayo sinagot, problema, tawagan nyo rin ako. Ano, tawagan nyo rin ako. Okay, yun lang. Maraming salamat, maraming salamat. Oy, hindi lang para sa AFP ito, buong men and uniform personnel, gano'n rin ang case ninyo.
Sinamantala nila kasi malaking pera. Ha? Malaking pera, tapos ang alibay nila kaya hindi nila na-release kaagad, marami daw fake na mga byuda. Ha? Marami na fake byuda at saka yung mga byuda daw nag-asawa uli. Eh pati ba naman yung sex life ng buhay ng byuda eh. <laughs> Pinapakialaman nila, hindi naman kasal eh. Eh ang usapin dito legal eh. Eh, nagiging marites tuloy ito mga taga PJMC. Okay, yun lang. Maraming salamat, maraming salamat at magandang gabi uli sa inyo.